For today's vlog, tayo ay babiyahe papunta sa Botanical Garden sa may Mines View Park. Galing kami sa La Trinidad at free kami dyan kasi local tourist kami. Pagpasok namin is, wow, pak na pak. Ang ganda sa loob kasi may isang taon na rin kaming hindi napasyal dyan kaya sobrang nagandahan kami sa bagong itsura ng park. Ayan. Siyempre, botanical, kaya talagang i-expect mo na lahat na makikita mo dyan ay puro mga bulaklak. Pero lalong gumanda kasi marami silang nilagay na pang Instagrammable na pagpoposan. Nung time na to is katanghalian ba naman kami pumunta dyan kaya super ginit. Ano pa nga ba at alas 11 na ng tanghali. Lakad-lakad tayo dyan kahit mainit. Napapawi yung init na nararamdaman namin sa sobrang ganda ng lugar. O ayan, pak na pak! Posing-posing. Ganyan naman ang purpose ng pagpupunta sa sobrang gandang lugar. Ayan. Maa-appreciate talaga ng mga bata pag nadadala mo sa ganyang park na marami silang makikita. Hindi lang yung kung saan sila uupo or maglalaro. Kasi sobrang dami ng iba't ibang, ano ba ang tawag doon? Iba't ibang theme ng lugar. Malamang puro flowers. At ayan, tara na! Maglalakad-lakad ba tayo dito sa mga isang dingding ng palasyo? Ayan, dingding lang ang meron. Ayan. Puro bulaklak na sobrang gaganda. At itong isang to, lagi na lang nahuhuli. At ayan ang mga lamp-lamp. Ang gaganda. At syempre pag ginutom ka, meron kainan din dito sa loob. Ayan. At meron din nakaka-fresh sa ating paningin. At sabi namin, pasok nga kami sa loob, sasabay kami sa mga tao. At ayan, galing na kami sa loob. Hindi ako nakapag-video kasi madilim. Wala ka rin makikita. Dahil wala akong dalang ilaw. At ayan, sa mga pabambu-bambu, maganda ring mag-picture dyan. O, di ba? Very refreshing. Kasi may part na mainit at may part din na katamtaman ng init na medyo malamig. Ayan, habang naglalakad ka pababa, eh, nagmumuni-muni na rin. At di marirelax ang ating mga GSEP, di ba? Ayan. At nakarating na tayo sa part ng botanical kung saan mo makikita ang sobrang daming tanim na bulaklak. Ayan. Hindi na kasi umuulan kaya hindi siya masyado bloom na bloom. Pero andyan nakapark ang ating mga elepante. Ang mother, father, daughter, and son. Ayan.
Hello, hello everyone! At dito rin, syempre, ang kanilang mga panindang mga bulaklak at mga pampasalubong. At trinay nila ang ating national costume. O, diba? Marami ka talagang pwedeng gawin dyan sa Botanical Garden. Sobrang mai-enjoy mo talaga ang lahat ng part sa park na yan. O, diba? Marami talagang pwedeng pagpapicturan. Oh, sobrang ganda sa lugar na yan. At ito ang pinakabet na bet ko na parang lalakaran ng ikakasal ba. Sa sobrang daming dangling flowers. O, di ba? Pak na pak.